Ito ang tatlong bagay na lagi mong ginagawa na di mo alam na magpapayaman pala sa'yo. Una, lagi kang natutulog. Ang laging pagtulog ay nangangahulugan na isa kang tao na inuuna ang kalusugan. Isa rin itong basehan na ikaw ay may matalas na isip at malinaw na kaisipan. Ikalawa, puro ka lang online games habang nakatambay. Di lang puro negatibo ang dulot ng online games sa utak ng isang tao. Tinuturuan din tayo nito na maging strategic sa mga bagay at maging planado sa bawat galaw. At panghuli, lagi kang tinatamad. Ang katamaran ay sign na may mataas kang IQ. Katulad ni Bill Gates, ang kinukuha niyang mga tauhan ay tamad dahil gumagawa ito ng paraan para mapabilis ang trabaho. Kung pinapanood mo pa rin ang video na to, siguro dahil gusto mo rin yumaman. Linawin ko lang pala. Ang tatlong nabanggit ko ay ang pinakamabilis na paraan para ikaw ay yumaman. Yumaman sa utang.
哎呦我的妈！